Hi everyone! This is Shopping Apps Tips PH at welcome sa aking YouTube channel. Sa mga hindi po nakakakilala sa akin, ako po ay gumagawa ng tips and tricks about Shopee. Kung interesado ka sa ganitong klaseng content, kindly consider to subscribe my YouTube channel para updated ka sa aking future uploads. So, sa video na ito ay ituturo ko po sa inyo kung paano mag-print ng waybill gamit ang Bluetooth thermal label printer. If you are interested, keep on watching! Pumunta lamang po tayo sa ating Google Chrome at i-click ang Google Chrome. Ayan. I-click ang Shopee, Shopee Seller Center. Ayan, nandito na tayo sa Home, sa Mass Ship and Generate Documents. I-select lang natin yung courier na piprinta natin ng airway bill. Sa akin, sinelect ko si Flash. Ayan, si Flash ay meron siyang tatlong pick-up sa amin para bukas. Dito sa printed, ang nakalagay ay dash. Ibig sabihin, hindi pa natin siya napiprinta ng waybill. I-click natin itong Shopee. Dito sa Shopee, ang nakalagay sa printed ay shipping label. Ibig sabihin, naprinta na natin ng airway bill si Shopee Express. Ayan. I-select lang natin yung piprinta natin ng airway bill. Since tatlo naman yung pick up sa amin ni Flash, i-click ko na lang tong products para lahat sila mag-check. Ayan. Tapos, dito sa Generate Shipping Documents, ang nakalagay dito ay pick list, airway bill, and packing list. Ang i-check natin dito ay yung airway bill. Since naka-check naman na siya, okay na yan. Tapos, i-click naman natin tong Generate Selected Documents. Tapos, i-click natin itong Print the Document. Tapos, i-click tong Download again.
Ayan, nag-direct na siya sa app ng Air Waybill printer natin. Then, connected na rin siya. Huwag po natin kakalimutan i-turn on ang Bluetooth. Yan. Tapos, i-click na natin tong OK para makapag-print na tayo ng Air Waybill. Yan. Tapos, i-click natin itong Bluetooth printer. Yan, connect success. I-click na natin tong print para makapag-print ng waybill. Ayan. Ayan, nakapag-print na tayo ng ating air waybill. I-make sure lang po natin na yung printer natin ay nakakonect sa Bluetooth. Tapos, kailangan meron din po kayong application ng inyong printer. Yung sa akin po kasi ay print label, ito siya. Bibilugan ko na lang po para mabilis nyong makita sa Google Play. So, yun lamang po guys. Sana meron po kayong natutunan sa video na to kung paano po mag-print ng air waybill gamit ang ating thermal printer label. So, thank you. Thank you for watching. Bye-bye.